Box namin ni Aellie to. Para sa'yo yan, Bibi. Ano kaya yan, ah? Ano nabibigay ko sa'yo? Open mo na, dali. Open mo na. Open mo na, Bibi. Di ba alam mo mag-open? Alam mo magngat-ngat? Tingat-ngatin mo. Open mo na, ah. Yeah. Un-open. Unpack mo na siya. Open na niyo, oh. Excited na yan. Ano kaya yan, Bibi? Open mo na yan. Dali. Tulungan na nga kita. Hindi mo ma-open eh. <coughs> Ano kaya to? Ano kaya ito? Ano kaya ito? Ano kaya to, Bibi? Ba't may... Uy! Ah, open na, oh. Tingnan mo, silip mo, dali. Silip na. Ano kaya yan? Uy! What's this? Tcharan! Ah, ang ganda! Ito pala. Pangkwentas niya, oh. Ano nakalagay? Aellie! Aellie, Aellie! <laughs> Cute, huwag mong kagatin. Kabit na natin. <coughs> Dali, kabit na natin. Ayan. Kabit na. Oh, bago siyang ano ah. Uy, wag na angat natin. Kakabit na namin. Kakabit na namin. Ang saan yan kakabit? Dito. Okay, let's suot na. Dali. Uy. Uy. Tingnan nga. Ang ganda naman yan.